Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nagpost sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Kristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isa sa gawa sa September 21 sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. Hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. Wala kaming pinalabas na ganoong mensahe. Kung mayroong dapat iparating sa iglesia tungkol sa ating mga aktibidad, ito ay ginagawa natin sa pamamagitan ng sirkular o mensahe na ipinaaabot sa ating mga pagtitipon. Hinihimok namin kayo na isama sa ating mga pananalangin na sana ay mamayani ang katarungan at kapayapaan sa ating bansa upang makapanatiling payapa ang ating mga pagsamba at paglilingkod sa Diyos. Umaasa kami na malinaw sa inyo ang nilalaman ng palibot liham na ito. Ang inyo pong kapatid sa Panginoon, nakalagda po rito ang, ating atin pong pinakamamahal at tagapamahalang pangkalahatan. Yan po, Sen at uh, Nelson, mga kababayan, dapat po ay maging malinaw sa atin ang uh, mensaheng ito. Sen, ano po? No. Uh, sana po ay naging malinaw rin yan no? para sa ating mga kababayan na mga nagtatanong ukol po sa Uh, gaganapin dyan po sa September 21. Araw po ng ano bang araw 'yon? September 21, uh, linggo. Ano ha? So, yun po, linggo uh, next week. Opo. Mm -hmm. Sana po ay naging malinaw, maliwanag sa lahat ang uh, mensahe. Mayon po ay uh, binasa namin sa palatuntunan ng Baka ito. Gusto mong liwanagin itong first paragraph kasi Opo. baka magkaroon ng uh... sige po. Ulitin natin para po sa kabatiran ng ating mga kababayan. Opo. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nag-post sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Kristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa Setyembre 21, sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. So walang sinasabi, walang uh, pasabi Opo. na nanggaling sa iglesia na sinasabing wag wag kayong sumali. Opo. Wala pong wala pong sinabing ganon na bilin. Hmm. Wala, po. wala, pong ganon. Opo. Kaya sa pangalawang ma uh, paragraph sen, sabi po ay hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. pamahalaan. Opo. Ibig sabihin kasi parang kung sino man ang gumawa niyan, mm -mm. mayron ng uh, bilin ng agency na, "Oh, huwag kayong pagsali." Huwag kayong Opo. sasali diyan. Mm -mm. Kasi nakalagay po doon sa post, eh. Ayoko na po ipakita dito itong post na ito sa social media. Baka ho, ma- ma-promote pa, eh, no? Mm -mm. Nilagay kasi nila doon, "Ibinibili sa atin na huwag na huwag tayong makisama." Nakalagay po doon sa kanilang pinakalat. Yun po yung yan, mali. Hindi totoo. Yun po yung hindi totoo. 'Yun so, yung gumawa niyan, yung ayo. Mm -hmm. Ayo magtagumpay <laughs> yung gagawin. Ayun, sino man yung, yung, yun yung nag-organize. Oh, oh, oh. mm -hmm. Ayun po. Kasi baka kinatatakutan nila mm -hmm. na sumama tayo, ganoon yes, ba? Yes po, yes po. So oh. na, so inunahan na tayo. Pinipinreempu ata nila yung mga mangyayari na yon. Oho. Ay, well, ito po, at least ay <laughs> eh, malinaw ang uh, circular sa atin. At sana po ay uh, naging malinaw doon sa lahat ng ating mga tulad sa balibay. Hindi pwedeng sumama si Saito. Wala sinasabing huwag. Uh -huh. Kasi eh, hindi naman sinabing huwag eh. Ayan nga. Opo. So si Saito pwedeng sumama. <laughs> hindi ko